Nako mga kababayan ko, isang sikat na vlogger sa loob ng social media pinalagan ang fake news ng mga kalaban natin na mga D D S. Mula sa mga vlogger nilang naglalakihan na talamak sa pera at yung mga gusgusing mababahong mga vlogger na sumusunod sa yapak nila at pinipick up ng mga D D S, mga kababayan ko supporter, ay sapol dito sa vlogger na ito. Sino ito mga kababayan ko? Ito, panoorin natin mga kababayan ko at sabay-sabay natin uh, pakinggan ang sinabi ng isang kapatid nating vlogger. Pero bago ang lahat mga kababayan ko, maaari mo bang i-follow, like, comment, share, and subscribe dito sa Biyahe ni Koy T V. At huwag mo na rin kakalimutan na mag-follow, like, comment, and share at i-like mo na rin yung notification bell. Alright mga kababayan ko, once again, Silver Voice T V, mga kababayan ko, panoorin natin to.
Bakit ang mga D D S, pag pinakitaan mo ng facts, ayaw maniwala? Pero sa mga fake news na kumakalat, eh sinishare pa nila at paniwalang paniwala na agad sila. Panoorin po natin ito.
Sa unang tingin, aakalain na totoo ang mga taong ito. Mga animoy eksperto na nagpahayag umano ng suporta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos makulong sa International Criminal Court dahil sa mga kasong may kinalaman sa pagpatay noong War on Drugs.
Tignan nyo at mga kababayan ko, at tignan nyo mabuti ito dahil malalaman ninyo dito mga kababayan ko yung mga kabulbulan, <laughs> kabulbulan nitong mga D D S sapagkat mga kababayan ko, buking na buking na buking na buking po sila sa ginagawa nilang pagpe-fake news.
Nagkalat yan sa social media, marami, galing sa mga tagapagtanggol ng dating Pangulo. Pero
Nakita ninyo, tagapagtanggol mga kababayan ko, mga bulbol!
ang totoo, ang mga taong yan, fictional character lamang galing sa mga sikat na palabas sa ibang bansa.
<laughs> Ay, nako! Mga D D shits! Alam niyo saan ko napanood tong mga tao na to mga kababayan? Alam niyo saan ko napanood to mga kapatid ha? Sino nga nakakilala sa karakter na to? Mga kapatid, sino nakakakilala sa kanila? Alam niyo saan ko, saan, saan, saan kinuha ng mga D D S to? Alam niyo po kung saan mga kababayan ko? Sa Netflix. Alam niyo po, sa sobrang desperado ng mga D D S, mga kababayan ko, na makaisa at kumuha ng fake news at makakuha ng sympathy sa tatay nilang nakakulong, mga kababayan ko. Alam niyo po, kumuha sila ng mga picture ng mga Hollywood star, mga kababayan ko, para sabihin na sumusuporta kami kay dating Pangulong Duterte. Putya, hindi nga kilala si Digong yan. Tanungin mo pangalan, pang, tanungin mo nga yung pangalan ni Duterte kung kilala ng mga yan. Baka pag sinabing Duterte, putya, mga gagalitan pa ng mga yan eh.
Alam nyo, kayong mga D D S vlogger ha, kayong mga pro, uh, mga propagandist ni Duterte ha, makinig kayo sa akin. Kukuha na lang kayo ng artist mga nasa Netflix pa. Marami naman pwedeng pagkunan eh, di ba? Ba't sa Netflix pa kayo kumuha? Ah, kaya kayo. Biruin mo, gagawa na lang kayo ng fake news tapos masusunog pa. Oh, tuloy. Ang hilig. Support. Ano ba naman? Suportado si Duterte. Sabi natin si, suportado si Duterte ng mga taga-Walking Dead. <laughs> Nakakahiya kayo. Tuloy!
Patutunayan nyo bang mga D D S na kayo ay farm ng fake news? Yung ilang rally sa inyo, pinapatungan nyo lang ng Duterte Duterte. Yung isa may nakita ko, isang concert ng isang religious group na nag-concert sa Cebu, tapos papatungan nyo at i-claim nyo na rally for Duterte.
Alam nyo, yan, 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 yung, yan yung ano eh, Planet Shakers. O, sinong Christian dito? Sino nanonood ng Planet Shakers? Sino mga Kristiyano dito? O, di ba? Paborito nyo music sa church, yung Planet Shakers. Si Planet Shakers nag-concert sa Cebu at dinaluhan ng mga Cebuano na libo-libo ang dumating, mga kababayan ko. Tapos, mga kababayan ko, after a few months, mga kapatid, mga kababayan ko, after a few months, nagrally si Duterte. Nung nilangaw yung rally ni Duterte, kinuha nila yung aerial shots ng ano, ng ano mga kababayan ko, ng uh, ng Planet Shaker. Mga kababayan, para sabihin na ganung karami ang sumusuporta kay Duterte. What? Oh, ganyan sila. Tuloy, mga kababayan ko.
Ano ba naman kayo? Sa simple lamang na pag-assess, malalaman nyo kung fake news o hindi. Pero hindi niya yung ginagawa. Kahit alam nyo fake news, sinishare nyo para lang makapag-agenda propaganda kayo sa social media.
Ganun talaga gagawin nila, Silver Boys. Kasi tandaan mo, Silver Boys, ang gagawin ng mga yan, mga kababayan ko, gagawa at gagawa ng paraan yan upang masira nila yung imahe ng ating Pangulong Marcos. Ang gagawin nila, titirahin nila ng titirahin sa mga fake news para masabi na sinusuportahan si Duterte ng mga taga-Netflix. Sinusuportahan si Duterte ng libo-libong umaten sa Planet Shakers. Di ba mga kababayan? Fake news talaga sila, tuloy.
May mga naniniwala man dito ang ilan namang taga-suporta ng dating Pangulo, batid ang pagkalat ng ilang maling impormasyon.
Tingnan nyo sasabihin ng babae dito ah.
Oh, thank you, Attorney Harvey Specter. Please bring home, yun nga, former President Duterte. So parang, if you don't exactly know something, people nowadays, they don't parang stop, read, and comprehend. They just jump into conclusion.
Exactly.
Alam nyo ah, ah alam nyo, bago tumuloy si Silver Boys, alam nyo, aminin natin sa hindi, marami pa rin Pilipino ay illiterated pagdating sa mga kababayan ko sa social media. Hindi naman, yung nanay mo na hindi naman naabutan yung cellphone, matanda na yung lola mo, yung lolo mo, na hindi naman marunong mag-cellphone, mga kababayan ko, na ngayon na lang natutong mag-cellphone at ngayon na lang natutong gumamit ng Facebook, mga kababayan ko. At naaliw sila dito, mga kababayan ko. Sa sobrang aliw nila, mga kapatid, <coughs> excuse, Ano ba yan? May nakaalala pa sa akin. Nyeta ka naman, Duterte, naalala mo pa ako. Sa sobrang aliw ng mga lola at lolo natin, sorry ha, uh, for interpret, uh, na-interrupt ko. Sa sobrang aliw ng mga lola at lolo natin, ng mga nanay, tito, tita nyo, tita nyo, mga kababayan ko, na hindi nila alam gamitin ng ano, Facebook at napagkakamalan nilang totoo yung sinasabi ng mga fake news peddler. Kaya ngayon mga kababayan ko, buti na lang si Silver Voice nag-trending dito para naintindihan ng tao. Tuloy.
Exactly. D D S, you don't stop, read and comprehend. Nagja-jump into conclusion na kayo agad na pag may nag-post, nag-post si Donald Trump na ganito. Ay naku, mahal niya pala si tatay. I-share natin ito. Hindi nyo man lang chinecheck yung source kung legit ba. Hindi nyo man lang sinusuri kung posible ba gawin nyo ng isang tao, lalo na yung mga matataas na tao kagaya ni Donald Trump.
Eh, hindi nga nakikialam si Donald Trump kay Duterte. Di ba? Hindi nga nakikialam si Donald Trump kay Duterte. Gusto pa nila makialam si Trump.
Isip-isip din kasi.
Maging ang mga husgado ng I C C ginawa ng peking larawan at pinagmukhang may litrato kasama si First Lady Liza Araneta Marcos.
Grabe naman yan. Desperadong desperado ang mga D D S. Paniwalain ng taong bayan. Biruin nyo, tingnan nyo. Ayan o. Oh. Kayo na humusga mga kababayan ko. Anong masasabi nyo dyan? Ano, palalabasin na naman nila na ipag-meeting na naman si First Lady sa mga taga-I C C kaya dinampot si Duterte para mapasama si First Lady. <laughs> Ang galing ng mga D D S, no? Pero buti na lang, nasusukol at nasusukol yung fake news nila. Tuloy.
Yan, dyan kayo magaling mga D D S ang magpakalat ng mga deepfake pictures and videos. Yan sa picture, eh sa video, ano yung mga sikat na mga deepfake ninyo? Yung pulburon video, di ba?
Sa kalalabas lang na S W S survey na kinomisyon ng Stratbase Group, mayorya ng mga rehistradong botante ang nagsabing malala ang problema ng maling impormasyon o mas kilala sa tawag na fake news.
Kita nyo? There, there, ito, pakita ko ha. Pakita ko sa inyo ha. Anak ko, medyo, medyo matindi to mga kababayan ko. Serious, serious. There is a fifty-nine percent serious mga kababayan ko. Undecided is twenty-one. Not serious twenty. Net mga kababayan ko is uh, plus thirty-nine. Biruin nyo mga na, biruin nyo mga kababayan ko, aminado yung mga taong bayan na ang uh, ang uh, fake news sa Pilipinas ay laganap. Sabi ko sa inyo, burahin nyo si Duterte para mawala na yan eh. Tingnan natin sa mga susunod na buwan.
Higit kalahati rin, hirap na alamin kung peke ang impormasyong nababasa o napapanood.
Kasi nga mga kababayan ko, everything is ano eh, uh, control by uh, social media. Pag pinost mo lang, for example, yung mukha ng mukha, yung ito, for example, i-post ko yung mukha ko, sabihin ko nakakuha ko ng uh, nakakuha ko ng isang milyon na dampot ko. Tapos ilagay ko sa parang tabloid eh, post ngayon mga kababayan ko, eh paniniwalaan na ng taong bayan yon.
Diba? Mga kapatid, mahirap talagang i-determine ngayon yung fake news. Pero mga kababayan ko, kung titignan natin yung sources, is malalaman nyo talaga mga kapatid na hindi po fake news. Tuloy.
Aminado si U P Professor at mamamahayag na si Danilo Arao na may kakulangan sa media literacy ang mga Pilipino sa ngayon. Pero
Hindi naman ito dahil
I told you mga kababayan ko, media literacy, kulang talaga tayo.
sa bobo ang marami sa mga Pilipino, kundi dahil naging sophisticated na yung pamamaraan ng uh, disinformation. At saka tandaan natin, ito ay sistematiko, organisado at sinasadya talaga.
Correct, talaga. Sinasadya talaga nila. Sabi ko nga sa inyo eh, ginagawa nila yan dahil gusto nilang pabagsakin ang Marcos administration. Tuloy.
Sistematiko, organisado at sinasadya talaga ng mga D D S na yan na magpakalat ng mga fake news sa pangunguna po ng mga D D S fake news vloggers. Sino yung mga yan? Sila Maharlika, sila Banat By, et cetera. Na kapag sila nagpakalat ng fake news mga kaibigan, ipipick up ng mga, lili- mga maliliit na D D S vloggers po mga kaibigan ng mga alaga nila.
Same ang sinasabi ko.
Very, very wrong po yan. Sa amin po, hindi po kami naglalabas ng balita unless verifikado po ng reliable source o di kaya naman ibinalita na ng mainstream media for us to make it sure na na-check na po yan ng kanilang mga editors.
Correct, di ba?
Dagdag pa ng eksperto sa media, isa rin sa pwedeng tingnan para hindi mabudol ng maling impormasyon ang track record ng organisasyon kung saan nyo ito nabasa at para matiyak kung legit ang mga ito, mainam din daw na tumingin sa mga source na subok na ang kredibilidad at kung paano isinulat ang balita.
Correct. Correct. Yan din ang dapat nating maintindihan mga kababayan.
Aminado rin si Arao na importante ang malalimang pag-ulat sa mga ganitong issue para mahubog ang kritikal na pag-iisip at labanan ang disinformation.
Correct.
Labanan ang disinformation. Yan po ang ginagawa po namin kaya po hindi kami tumitigil sa pagkukorek mga kaibigan dito po sa mga maling pagpapakalat ng mga impormasyon na ito para din po sa kapakanan ng atin pong mga kababayan. Bakit po? Pag itinigil po namin ito, para na din po kaming sumuko at pinabayaan po na ang mamayagpag dito po sa social media ay mga fake news.
Correct.
Kaya mga kaibigan, maging matalino po tayo.
Tama ako na sinasabi natin mga kababayan ko. Maging matalino po tayo, maging mapanuri, at maging mapaalam.
Mga fake news. Kaya mga kaibigan, maging matalino po tayo.
May payo naman ng Malacanang sa publiko matapos kumalat ang mga maling impormasyon mula nang maaresto ang dating Pangulo.
Ang tao ay magmasid, mag-isip, at matuto pang mag-evaluate para po hindi po nagugulo ang ating isipan at damdamin.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mexico, Newswatch Plus.
Simple. Mag-evaluate mga kaibigan, yan lamang po ang ating dapat gawin para hindi po tayo naloloko. Alam ko naman po, karamihan din dyan, kahit po sa hanay ng mga D D S, mga edukado naman po kayo. Di ba ho? Pero bakit po mas pinipili ninyo na maging mangmang, maging bulag para lamang po sa uh, politikong sinusuportahan po ninyo? Huwag pong maging blind follower, huwag pong maging panatiko, maging tapat po kayo sa bansa, hindi po sa iisang tao lamang mga kaibigan.
Correct.
Para po maiwasan ito, maging matalino, mapagmatsyag, at Mapag-evaluate po tayong lahat mga kaibigan para hindi po tayo naloloko ng mga kumakalat, laganap at mga talamak na fake news.
Di ba? Like I said, same with Silver Voice. We are the same lang kami ng propag- propaganda. Same kami na sinasabi. Same kami ng panawagan. Maging mapanuri, maging mapagmatsyag, at maging, uh, uh, kumbaga, alamin ng mabuti ang lahat. Di ba? Bakit nagiging fake news yung mga fake news peddler na mga vlogger ni Duterte? You know what's the reason kung bakit? Na kahit alam nilang peke yung sinasabi because they are supported one person. Alam mo kung ba't sinasabihan ko silang tanga? Oo, literal. Mga kababayan ko, tanga. Bakit ganon? Ba't sinasabihan ganon mga kababayan ko? Kasi yung mga follower na yan, bulag. Noon ko pa sinasabi, they are the blind na nakakakita. Bulag na nakakakita. Alam, bulag sila sa katotohanan na alam nila na mali yung ginagawa ng, ng sinusuportahan nila. Pero sinusuportahan pa rin nila. Bakit nila sinusuportahan? Because of what? Mga kababayan ko. Dahil naniniwala sila, mga kababayan ko, na itong si Duterte, balang araw, babalik sa Pilipinas, magiging presidente ulit. Di ba? Mga kababayan ko, totoo sinasabi natin, mga kapatid, pinaniniwalaan nila isang tao lamang at baliw na baliw sila doon. Yun po ang masakit na katotohanan dito, mga kababayan ko. Sabi nga ni Secretary Remulla, look at the forest, not the one tree, mga kababayan ko. Si Duterte, tandaan ninyo mga kababayan ko, ay isang sinungaling, bukod sa magnanakaw, mga kababayan ko, napakagaling magmanipula ng isip-isipan ng taong bayan. Kaya po mga kapatid, mga kababayan ko, maging mapagmatsyag, maging mapanuri, at higit sa lahat mga kababayan ko, huwag magpapaniwala basta-basta sa mga lumalabas na balita sa loob ng social media. Sama-sama natin itong sawatahin. Sama-sama natin itong tapusin. Sama-sama natin itong tuldukan, mga kababayan ko. Higit sa lahat, mga kapatid, sama-sama natin itong aalamin at dapat nating busisiin at uh, hindi lang, uh, dapat natin busisiin. Dapat din natin itong pag-aralan ng mabuti. Huwag magpaniwala sa mga lumalabas na haka-haka lamang. Tandaan ninyo, nasa huli ang pagsisisi, mga kababayan ko, kapag naniwala ka sa isang fake news.